Doon sa mga pro- technically kaya naman five hundred eh.
Hmm.
Actually, pwede naman. Pwede kang bumili ng pandesal. Yun, le- less than five hundred.
Hmm.
Pandesal at Coke, pwede.
Hmm.
Hindi nga.
Kung, kung gugustuhin ni Secretary Roque, pwede rin naman yung mga pagpag. Kung gusto mo, dahil yun, less than two hundred lang siguro yun yung
Hmm.
Eh,
pagpag. Gusto mo ba, Secretary Roque?
Kasya na.
Ganon ang mindset ng mga Pilipino, magtiis ka, patapos pagkatapos sa uh, malindol, pagkatapos mabaha, pagkatapos nakawan ng isang ahensya din na under you, supposedly ng isang, uh, yung pick-up nga, di ba?
eh, sir,
Na hindi mo nabantayan?
eh, eh yung, yung atin lang kong, di ba? Maging sensitive na, napaka-insensitive naman kasi nitong si Secretary Roque.
Hmm. Lalo ngayon, lalo ngayon. Sa nangyari.
Hindi ko alam kasi mukhang class na kung nitong si Secretary
Ay,
Eh, yung nga
Cristina
detached
sinasabi ni Pao.
Roque.
nga eh.
Di ba? Wala, hindi nakatapak ang paa sa kuwan eh, sa lupa eh.
Hindi. Oo.
Di ba? Eh, hindi pa natin pinag-uusapan
Oo, detached.
Ang dami.
yung mga nagrereklamo sa D T I. How can you expect yung mga proteksyonan nyo yung consumers kung di nyo naiintindihan how they feel?
Oo, ang, ang, ang daming, uh, ang daming ahensya.